Okay, so magandang magandang gabi po sa ating lahat. Uh, ako po si V R Arboleda, founder ng A M V Learning and Development Center, coming to you live from Cavite, dito po sa Region four A. At nagla-live po tayo ngayon kasi marami pong nagtatanong sa atin patungkol dito sa kumakalat na announcement na napaaga po ang schedule ng, uh, C S E P P T. So ito pong kumakalat na poster na to, hindi ko si-share sa inyo pero nakikita po siya sa mga sa mga community groups sa Facebook, pati na rin po sa mga sikat at, uh, reliable na mga C S E review, uh, blogs. Hindi lang natin babanggitin kung sino sila, no? Pero nagkalat po ang poster na ito na nagsasabi na along with the C S E Foreign Service Officer or C S E F S O exam ng January twenty-eight next year, ay kasabay na rin daw po sa announcement nito ang schedule ng Civil Service Exam, P P T or Pen and Paper Test para sa prof and sub-prof na ayon po sa announcement na ito ay gaganapin ng napakaaga, March three, twenty twenty-four. So marami po kasi ang nag-i-inquire sa atin pamula kahapon kasi kahapon po lumabas tong announcement na to eh. October seven, out of nowhere, on a weekend ay lumabas po ang announcement na March three daw po ang exam ng C S E P P T. At nilagay din din po doon ang, uh, ang schedule ng, uh, Fire Officer Exam, Penology Officer Exam, and Basic Competency for Local Treasury Exam or B C L T. Okay? So, okay. So, tiningnan po natin yung poster na kanilang ikinakalat at habang nandun po yung mga kataga or keyword na civil service exam, ay ang napansin ko po doon, hindi po ito officially from the Civil Service Commission. Ang nakapagtataka lang ay kumakalat po siya sa mga inaasahan nating mga blog, no? Pagka may resulta ng exam, doon tayo pupunta sa blog na yon. Nakita natin na pati sila nag-share nitong poster na to na hindi pa natin nakikita sa official Facebook page ng Civil Service Commission. So let me just share with you, syempre dahil ito ay lumabas ng Sabado, hindi pa tayo makatawag sa Civil Service Commission kasi walang pasok. Pero tomorrow what we're gonna do is call up several, uh, Civil Service Commission field offices and regional offices and check kung meron na ngang official memo patungkol sa schedule ng C S E next year. Naintindihan ko naman po na maraming nagpapanik kasi kung as early as March three ang exam, ibig sabihin niyan, ang filing for applications can be as early as the first week of December or late November.
Kung ang filing ay first week of December or last week of November, ibig sabihin niyan, mas aaga po yung ating mga online booking, yung O C Is natin, yung pre-registration natin, paggamit natin ng Calendly, pagkuha natin ng Q R code, Q R code at kung ano-ano pa. Ibig sabihin niyan, kung March three ang ating exam, ang filing for application natin hindi na December to January, magiging December siya. At ang ibig sabihin niyan, yung pagkuha natin ng slot para tayo ay makapag-submit ng mga dokumento natin sa C S E can happen as early as first week of November or since October ngayon, next month. So mas maagang di hamak ang magiging paghahanda natin. Wala namang masama doon kasi kaya naman nating i-produce ang mga requirements. Kaya lang medyo maraming nagpapanik kasi akala nila they have enough time to study. Thinking na late March po gaganapin next year ang exam. Kasi, just a bit of background, last year po, ang C S E P P T ay ginanap ng March thirteen. This year, ginanap siya ng March twenty-six. So, hindi natin i-expect na ganun siya kaaga this year, no? So, actually, nagkaroon pa nga ng adjustment yung isang exam natin last year, eh, di ba? Hold on lang po ah. Right. So, balikan natin yung schedule na ina-announce. Okay. Ayon dun sa schedule na yon, nakakatuwa din naman kasi dahil para nga naman siyang, mukha siyang official announcement ng C S E. Pero kung titingnan niyo yung poster na kumakalat na yon, kung saan siya galing, hindi po siya galing sa Civil Service Commission. Galing po siya sa isang Facebook group. Okay? Sa isang Facebook community. Right. So, syempre, mag mag-iimbestiga tayo para malaman kung ito nga ay official. Kasi ang daming nagtatanong sa atin pa mula pa kahapon. Meron na bang exam ng March three? No? So, kung titingnan natin ang official Facebook page ng Civil Service Commission, which is C S E dot gov dot P H, nandito po sa kanang bahagi ang kanilang mga latest na anunsyo or announcements. Nasa pinakataas po nito ang announcement nila para sa Board of Foreign Service Examinations o yung tinatawag na C S E F S O. Kung i-click nyo po yan, makikita nyo ang memo na ito na nagsasabi na meron nga pong, ah, Foreign Service Examination para sa F S O. No? So meron silang exam para sa F S O na gaganapin ng January next year. Pero ito po ay para lamang sa F S or Foreign Service. Kung titingnan natin ang nakapila dito, wala po silang announcement para sa Civil Service Exam pen and paper test. At wala rin din po dito ang advisory para sa F O E, P O E o B C L T E. Kahit tingnan natin tong isa pang section dito na examination advisories, If we click on it, ito pong advisory na ito ay para pa doon sa mga nag-take ng August twenty. Although, aaminin po natin na hindi laging updated ang official face, ang official website ng Civil Service Commission. So, ang ginawa po natin, pumunta tayo sa official Facebook page ng N C R. Yan. So, dito naman po sa N C R, nakita natin ang latest na kanilang pinost, which is October six nung Friday, ay patungkol po sa computerized examination or COMEX. Hindi pa rin po ito C S E P P T. Ang COMEX po ay computerized version ng C S E P P T. At, uh, ito po ay randomly ini-schedule ng select C S E field offices or regional offices nationwide. So kung titingnan natin yung mga latest na posts ng National Capital Region, which is napaka-reliable din po nito dahil masipag silang mag-update, wala po ditong nakalagay na schedule pa as of today ng C S E P P T. Tiningnan din po natin ang regional office, uh, official Facebook page ng Region three. Wala rin po silang announcement pa dito, no? Ito po ay tungkol sa kanilang isang programa. Kung pumunta naman tayo sa region, sa may Quezon, napakasipag din ng Quezon Field Office. Wala rin po silang announcement tungkol dyan. And lastly, pag tiningnan natin yung Caraga Region, wala pa rin pong announcement tungkol sa C S E P P T. Ngunit, bukas natin malalaman yan. So tayo po ay tatawag sa mga regional offices na ito para i-confirm meron na po bang official announcement ang Civil Service Commission patungkol sa uh, schedule ng Civil Service Exam pen and paper test for next year. Okay? So kung sakali man na sabihin nilang, oo, meron na, hindi pa lang natin napapublish, then we have nothing to worry about kasi kayang-kaya naman po natin yung paghandaan. Speaking of which, tayo po dito sa A M V Learning and Development Center, lagi po tayong maaga maghanda. So, para po sa mga magte-take ng March exams next year, hindi pa natin alam kung ano talaga yung date. Tayo po ay meron ng forty-two or forty-three enrollees para sa ating batch three A. Kayo po yung mga mag-take ng exam next year. So, ang klase po natin ay magsisimula na sa October fifteen. That is next Sunday, seven P M to nine P M. So, ano mat, ano't ano man po ang kalabasan ng date of examination next year, mas maigi po magsimula na kayong mag-aral. Kasi kaya ko po ginawang October fifteen yan, in my mind, ang examinations ng March ay nasa second or third week next year. So kung sakali man, sabihin nilang March three yan, okay din lang yun. Makakapagsimula pa rin tayo ng maaga. So, I would like to invite all of you, whatever the date of the exam is next year, basta po yan ay mag-fall ng March, it's better to start sooner than later. Ang atin pong Zoom session ay gaganapin seven P M to nine P M. Ngayon pong darating na linggo, October fifteen, linggo-linggo po, dalawang oras lang ang pipitasin natin para maipasa natin ang C S E next year, prof or sub-prof. Via Zoom po yan. And then from Monday to Saturday, meron kayong free time para kayo ay mag-aral on your own. Meron tayong online library na tinatawag nating Google Classroom. At dito sa Google Classroom, makikita ninyo lahat ng mga gagamitin nating mga references para kung kailan kayo libre, yan man ay umaga, hapon, tanghali, gabi o madaling araw, pwede kayong mag-aral on your own. These are self-paced. Meron ditong pwedeng basahin ng mga slides, pero meron din naman ditong mga quizzes na pwede nyong i-take any time of the day, ah, any day, anywhere. Basta kayo ay mayroong internet access. Okay? So pwede kayong magbasa, mag-aral on your own. Pwede kayong makinig para makasabay kayo sa addition, subtraction, multiplication. And you can take the quiz on your own anytime you are free. Okay? So lahat po ng mga pag-aaralan natin ay nandito sa ating tinatawag na Google Classroom na pwede ninyong i-access anytime, any day, basta meron kayong internet. Ang gamit nyo man ay mobile data, tablet, laptop, or desktop. Actually, may mga estudyante tayo, mga ninety percent ng estudyante natin, naka-mobile lang sila, pero sila po ay nakakapag-aral at sila po ay nakakapasa sa kani-kanilang mga exam. Okay? So, kasama po niyan sa inyong enrollment. So, ito po ay two thousand pesos per month. Yan po ang original price niyan. Pero ito po ay naka-sale ngayon. No? Instead of two thousand per month, this is now only going for five hundred pesos per month. Sa five hundred pesos na yan, meron ka ng apat na Zoom session every Sunday, seven P M to nine P M. Kasama na dyan yung ating, ah, access sa Google Classroom any time of the day, any day of the week, basta meron kayong internet. Kasama dyan yung access nyo sa Google Chat para, para pwede kayong makipagkwentuhan or magtanong anytime. Meron din kayong access sa ating exclusive YouTube playlist kung saan ina-upload natin lahat ng mga recordings natin. So pwede nyo silang balikan. Lahat ng pag-aaralan natin ng buong five months, naka-upload po yan dyan at kayo lang po ang magkakaroon ng access, yung mga enrollees lamang. What else? Meron po tayong mga mock test na gagawin. Sa loob ng limang buwan, meron tayong tatlong major mock tests. At hindi ito mock test na basta ipapadala lang namin sa inyo, bahala na kayo sa buhay nyo. Gagawin po natin to simultaneously. So on a Sunday, eight A M to eleven A M, magla-login po tayo sa Zoom.
Saka lang po ibibigay sa inyo yung link para dyan sa mock test na yan. It consists of one hundred seventy items para sa prof and one hundred sixty-five items naman para sa mga sub-prof. Tayo po ay sabay-sabay na maglalagin sa Zoom. You're going to take the exam together. At ako po ang inyong magiging proctor. Bakit? Para masanay kayo na merong proctor, ma-expose kayo ano ba yung mga possible na tanong, ano ba yung mga topics na lumabas from last year and this year. Okay? So, hindi natin pagbabasihan ang score nyo dyan para malaman nyo kung papasa kayo or hindi. No, the goal is for you to assess yourselves. Kinakabahan ba ako pag nag-exam? Anong tendencies ko pag nakakita ako ng question sa math? Anong ginagawa ko pag nakita ako ng overwhelming na questions? Anong ginagawa ko kapag may paragraph organization na? Pag may verbal analogy? Ano ang aking technique? Ako ba ay nanghuhula antimano? Ako ba ay nagpapanik? Ako ba ay nalilito? Ako ba ay nakakalimot? At kung nangyari sa akin yon, how do I address it? So yun yung mga titingnan natin sa unang mock test natin, which is gonna be in October. Okay? Yung susunod na mock test natin will be held in January after a couple of months of studying. Tingnan natin ngayon, mas comfortable na ba kayo? Mas confident na ba kayo magsagot? And then, since kasama sa ating pag-aaral, hindi lang yung mga English, yung mga academics na yan, kung hindi paano kumalma, paano i-sharpen ng memory, paano mag-retrieve ng pinag-aralan, paano magtiwala sa sarili. Obserbahan natin, pagdating ng pangalawang mock test, mas kalmado na ba kayo? At doon sa pangatlong mock test natin, which we're going to hold in March, bago dumating ang final coaching, meron na naman tayong isa pang mock test. Three hours din yan. Optional po yan, hindi yan required. Pero kasama yan sa inyong tuition, sa inyong package. Para ma-assess ninyo ang inyong sarili, kumakalma na ba ako? Para habang papalapit ng papalapit ang exam, mas gumagaan ang pakiramdam. Mas nagiging kampante, hindi nagpapanik, mas mayroong tiwala sa sarili. Diba? So yan ang gagawin natin sa limang buwan na paghahandaan natin. Bakit? Kasi kung gustong-gusto at kailangan-kailangan na nating makapasok sa government, ang kulang na lang ay C O E. Nasa government ka na pero hindi ka ma-regularize, ang kailangan mo ay C O E. Ano kaya regular ka na pero hirap na hirap kang ma-promote dahil kulang ka rin sa C S E, sa C O E. Grab the opportunity. Kung dati po nagka-cram tayo at hindi tayo pumapasa, subukan natin yung isang approach. Hindi naman tayo nagmamadali. Titikman lang natin yan linggo-linggo. At dahil tinitikman lang siya at hindi tayo nagpapanik, mas madadigest, mas ma-absorb, ma-appreciate, as mas matatandaan natin ang ating pinag-aaralan. Mas mataas po ang chances of success. Bilang mga breadwinner na tayo ngayon, ang laman ng utak natin day in, day out ay survival. Diba? Due date.
Bills, mga babayarang utang, ah, tutulungan ng mga anak sa eskwelahan, problema sa relasyon, problema sa ganito, sa ganyan. No? So napakaliit lang po na naibibigay nating room for growth for our own career development. So how about let's try na dahil alam nating maliit lang ang mabibigay nating time, attention, and energy para dyan, magsimula tayo ng mas maaga para kahit pa konti-konti, nakakapag-ipon tayo ng baon natin para sa exam next March. Kung kailangan na ma-promote, magsimula na tayo mag-aral. Kailangan na ma-regularize, magsimula na tayo mag-aral. Be among the one hundred ninety-five who passed the exam since last year. Sila po ay mga na-promote na, na-regularize na, nakapasok na ng trabaho sa gobyerno. Alam niyo po yan, pag nakuha niyo na ang civil, uh, ang inyong certificate of eligibility, it's going to turn your life around. It is career changing. It is a big deal. So wag na po natin siyang baliwalain. So we're giving you this promo once again. Instead of two thousand pesos per month, it's just five hundred. Use the one thousand five hundred for rice, pangdagdag ng pangbayad ng bills. This is our way of helping you get to your goal easier. Okay? So grab this opportunity. We're offering the five hundred peso monthly uh, for the first ten slots only. Actually, nagbigay kami ng ten slots before. Sabi nila, eh, hindi naman inabot ng sweldo. So ngayon, pagbigyan natin ulit. Okay? So five hundred pesos per month. You can pay via GCash. If you want to take advantage of this promo, magpunta po kayo sa ating official Facebook page. Let me share with you what our official Facebook page looks like. Ito po ang tinatawag na A M V Learning and Development Center. At, uh, mag-send lang po kayo ng message dyan. Ang isi-send nyo lang na message ay maikli lang, five zero zero or five hundred para malaman natin na yan lang po ang inyong babayaran buwan-buwan para mag-increase ang chances ninyong maipasa ang civil service exam. Hindi nyo na kailangan bumili ng libro. Nasa amin na po lahat ng materials. Hindi nyo na kailangan manood ng YouTube videos at malito. Nasa atin na po ang mga Zoom sessions na madali intindihin ang explanation, malumanay, hindi nagmamadali. Hindi kayo papahiyain, hindi kayo pagtatawanan, hindi kayo papagalitan. Bagkus, you're going to be encouraged. It's okay to make mistakes. Kasi marami po sa atin na nang-insecure, nagsasabi na matanda na ako, hindi ko siya magets. Natural. Dahil marami tayong iniisip. At dahil ang magtuturo sa inyo ay matanda <laughs> din. Ako po ay forty-six years old na. Alam ko po na hindi madali ang mag-concentrate. Kaya naman bago tayo mag-aral, meron muna tayong konting kumustahan, kwentuhan para kumalma ang utak, Para yung iniisip natin kanina, medyo maisantabi muna natin yan, mas makapag-focus tayo sa ating pag-aaralan. Okay? Tsaka no pressure po dito. Kung hindi kayang mag-attend, it's okay. Hindi kayang mag-quiz, it's okay. Malilate kayo, it's okay. Why? It's your life. Kayo po ang magde-decide dyan kung kailan kayo komportableng mag-aral. And the best way to learn is when you're having fun. Kaya naman po kung kailan kayo komportable, saka po kayo mag-aral. Napaka-flexible po ng ating study schedule dito. And we now, we just made it even more affordable for you. So I'd like to invite you to join forty-two or forty-three of your classmates from all over the Philippines para po ano, ano't ano man ang kalabasan ng official na C S E P P T schedule for next year ay handa na po kayong mag-take ng exam na ito at nang mapitas nyo na ang inyong minimithing Certificate of Eligibility, prof man yan or sub-prof. Okay? So mag-P M na po kayo ngayon para makasama na namin kayo ngayong susunod na linggo. Meron tayong orientation, balik eskwela feels tayo, no? Meron kayong mga kaklase. And ang pinakamahalaga dyan, meron tayong bagong makakausap linggo-linggo. Hindi tayo yung kayod ng kayod na lang tayo, buong maghapon, magdamag, puro kayod, kahit weekend kumakayod. At least, pag nakasama na kayo dito sa kurso na to, pagdating ng Sunday, may iba kayong ginagawa, no? Natututo, natututo kayo, tumataas ang inyong self-confidence, and little by little, you're going to start taking care of yourself again. All right? So we're looking forward to having you in class. Ako po si V R Arboleda, ang founder ng A M V Learning and Development Center. Pumunta na po kayo sa ating official Facebook page para mauna kayo dyan sa ten slots na yan. Only five hundred pesos per month. Instead of ten thousand for five months, you will only pay two thousand five hundred. Okay? So yan po ay maagang pamasko sa inyo ng A M V Learning and Development Center. Magandang gabi po sa inyong lahat. Onward, forward, and upward. Good evening po.